Tunay na mabuti ang Diyos sapagkat itinuturo po sa atin ng Panginoon kung paano po manghuli ng isda. Noong panahon ng kanyang mga alagad at ng ating Panginoong Hesus, habang sila po ay na sa tabing dagat, ay nagturo ang Panginoon na ang mamalakaya ng tao ay hindi biro. Ngunit kailangan na kapag tayo namamalakaya ng tao ay dapat lagi tayong disiplinado. Tinuturo ng Diyos na manatili sa atin ang kababaang loob, manatili po sa atin ang patuloy na pagpapakababa sa harapan ng tao. At huwag nating hayaan ng bawat isa sa atin ay nananatili sa kataasan bilang mga lingkod ng Diyos ay dapat manatili tayo sa pagmamahal. Nais ng Panginoon ay na ugaliin natin ang fruit of the Holy Spirit ay laging nasa atin, sapagkat nais ng Diyos na tayo ay maging isang huwaran o daan sa kaligtasan ng tao. Una, manatili sa atin ang love. Kapag tayo may pagmamahal sa tao, ay susundan ito ng himala at pagpapala ng Diyos. Pangalawa, meron tayong kapayapaan. Kahit nahihirapan, wala tayong reklamo. Kahit napapagod, walang reklamo. Sapagkat ang ginagawa natin ay para sa Diyos. Pangatlo, gusto ng Panginoon laging may kagalakan. Ang patuloy na nagagalak sa paggawa ng kalooban ng Diyos ay hindi kailanman ito nanghihina o napapagod, sapagkat siya'y gumaganap ng kalooban ng Diyos at yon ay kagalakan ng kanyang puso. Kagaya ng ating Panginoong Hesus, na kahit ang dinadaanan ay hirap, ay naandun pa rin ang katatagan ng ating Panginoon. Ang ating Panginoong Hesus ay matatag na nagbubuhat ng krus upang alang-alang lamang po sa ating lahat. Kaya naman ang Panginoon ay di po namutawi sa kanyang labi ang reklamo. Wala pong reklamo. Ang laging sa kanya po ay silence ang kanyang bibig at hindi po siya nagsasalita. At nandun din po ang kabaitan ng Panginoon, sapagkat ng panahon ng Diyos po ay buhat-buhat niya ang krus. Kahit anong hirap ang kanyang dinadala-dala, kahit anong bigat, pero ang sinalubong siya ng mga kababaihan at ang sabi pa niya, huwag ang inyong iyakan ay ako, kundi ang inyong mga anak. So, ipinakikita ng Diyos na ang lagi nating bigyan ng pansin ay yung ating mga nasasakupan, kagaya ng ating pamilya, kagaya ng ating mga kaibigan, kapatiran, lagi alagaan po natin sila. At patuloy na sila po ay hayagan ng salita ng Diyos sapagkat sila ay nais kumain upang sila po ay mabusog. Ang sa ganon, anumang pagsubok, ang daanan nila ay hindi po sila manghina o mapagod sapagkat sila ay kargado ng salita ng Diyos. Panglima, pinakikita ng Diyos ang naandun pa rin ang pagpipigil sa sarili. Yung naandun yung kahinahunan. Na kapag tayo po ay may kahinahunan, kahit ay binabatikos, kahit po tayo ay pinipersecute, kahit tayo po ay pinagwiwikaan ng masakit na salita, ang panghahawakan mo lang ay ang Matthew chapter 5 verse 11 na anuman ang sinasabi ng tao, inaalimura ka naman o ikaw ay pinagwiwikaan ng masakit na salita, huwag kang maggaganti sapagkat ang taglay mo ang dakilang gantimpala. So, pinakikita ng Diyos ang kahinahunan at ang higit sa lahat ang pagpipigil sa sarili. Na kapag tayo po ay nagpipigil sa sarili, ay hindi tayo lumalaban sa mga sa pinagagawa ng Diyos sa atin. Hindi po tayo tumututol. Isang example po ng panahon ni Jonah, si Jonas po ay inutusan papuntang Nineveh upang ipahayag sa tao na sila'y magsisi sa kanilang mga kasalanan. Ngunit ang naganap ay hindi po sa Nineveh nagpunta si Jonas, kundi sa Tarsis. At doon ay binigla, ang sinasakyan niyang barko ay inuuga ng malalaking alon at siya po ay nagsabing, itapon niyo ako sa dagat sapagkat ako ang dahilan ng malalaking alon at halos wasakin ang bangka na kanyang sinasakyan. At nung itapon si Jonas sa dagat, ay naandun po na siya po ay nilulon ng isang malaking pating, ng isang malaking balyena, at doon siya po ay nakaranas ng 3 gabi 3 araw na siya po ay nasa tiyan ng isda. Ngunit hindi po siya namatay, kundi siya po ay binuhay pa rin ng Panginoon at iniluwa siya ng balyena doon sa Nineveh pa rin. Kaya tinuturo sa atin ng Diyos, tayo po ay magpigil sa sarili. Huwag nating ayunan ang ating mga sariling emosyon o mga sariling mithiin o plano, kundi ang lahat ng gawin natin ay ang mithiin ng Diyos, ang plano ng Diyos, ang kalooban ng Diyos, ang dapat po nating sundin. Kung magkaganon, tayo po ay bibigyan ng Panginoon ng mahabang buhay, ilalayo tayo sa karamdaman, at patuloy na bibigyan niya tayo ng masaganang pamumuhay, masaganang pagkain, masaganang inumin, at yan po ay isang buhay na ganap at kasiyasiya na nasa kanyang divine protection and guidance sa kanyang buhay. Kaya mga kapatid, tayo po ay lumapit sa Diyos at sa ating Panginoong Hesukristo na pinagmumulan ng ating pananampalataya upang tayo po ay patuloy na makalapit.